Dabarkads Atasha Muhlach may inamin. Ano kaya ito? R'bonney Gabriel, masaya at naging emosyonal sa first birthday celebration nito sa Eat Bulaga. EB Lenten Special, inanunsyo na, mga magkakasamang Dabarkads, at kung tungkol saan ang tatlong kwento alamin. Pero may dalawang Dabarkads daw na hindi kasama. Totoo nga kaya? O fake news lang? Ngayong Miyerkules nga March 19, ay present si Dabarkads Maine, na talaga namang namiss ng mga manunood at mga netizens. Kaya naman ay muli ngang nakita ang kakulitan nito sa Eat Bulaga. Ngayong Miyerkules din, ay may pa-advance birthday celebration ang Eat Bulaga para kay RB, na magbo-birthday nga sa March 20. Kaya naman ay makikita ngang masaya si RB dito, lalo na nga't first birthday celebration din nga ito ni RB sa Eat Bulaga. Ganun na rin nga habang pinapanood ang pa-VTR ng Eat Bulaga para sa kanya. Na makikita pa ngang tila sandaling naging emosyonal ito habang pinapanood ang VTR. Dito din nga, ay binati din siya ng kanyang mga kaibigan at kanyang pamilya sa VTR, ganun na rin nga ang kanyang boyfriend. Na makikita pa nga ang naging reaksyon dito ni RB, nang makita ang kanyang boyfriend sa video. Nagbigay din nga ng mga birthday message ang mga Dabarkads kay RB. Ganun na din si Queen Amber. At syempre ganun na rin ang Team Barangay. Dito din nga, ay nagpasalamat din si RB sa Eat Bulaga family, at nagpasalamat din sa pag-intindi ng mga ito sa kanya, dahil sa hirap itong magtagalog at makaintindi ng Tagalog.
Na makikita din nga ang pasasalamat ni RB sa Eat Bulaga family, sa kanyang IG story. Sa segment naman na Sugod Bahay, ay nag-level up na rin nga si Queen Amber sa kanyang prod number sa Eat Bulaga, dahil may mga kasamang backup dancers na rin ito, nang kumanta ito sa segment na Sugod Bahay. At syempre, ngayong Miyerkules din ay present na rin si Dabarkads Ryan sa barangay, kasama naman si Dabarkads Jose at Dabarkads Wally. Samantala, isang announcement naman ang sinabi ni Bossing ngayong Miyerkules March 19, patungkol naman sa nalalapit nilang Lenten Special sa Eat Bulaga. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Ito nga, ay ang announcement patungkol sa mga magkakasamang Dabarkads, na mukhang muli ngang nagbunutan o magbubunutan ang mga Dabarkads para dito. Na malalaman nga sa Sabado March 22, ang mga Dabarkads na mga magkakasama sa mga kwentong muling magpapaiyak sa mga manunood. Hindi nga lang yan, dahil marami na rin nga ang mga excited, kung anong tatlong kwento ang mga aabangan sa Eat Bulaga Lenten Special, at kung sino-sino nga kaya ang mga magiging guest dito. Tanong pa nga ng ilan, ay kung kasama din kaya si R'bonney dito. At syempre siguradong kasama naman dito si Queen Amber, at gaya ng nabanggit ni Boss Joey noon, ay tila kasama din nga si Ian Red. Na napag-usapan na rin natin. Pero, mukhang hindi naman kasama si Tito Sotto dito, dahil nga sa campaign period. Na malalaman nga natin sa Sabado March 22. Pero may ilan ding mga nagtatanong kung makakasama kaya si Dabarkads Tash sa Lenten Special, dahil nga sa pagiging busy nito ngayon. Na malalaman din nga natin sa Sabado March 22, dahil dito iaanunsyo ang mga Dabarkads na magkakasama sa kwento. At dahil naman nga sa patuloy pa ring mga tanong at comments ng ilan, kung bakit wala si Tash sa Eat Bulaga. Na marahil ay alam na rin nga ng karamihan sa inyo, dahil noong March 18 sa nangyaring presscon, na patungkol nga sa pagkakaroon ng hindi lang first solo project, kundi ang pagiging lead role ni Tash sa Filipino adaptation na Bad Genius the Series. Na isa nga lang sa mga dahilan kung bakit hindi pa present si Tash sa Eat Bulaga.
Na dahil nga sa panibagong project na ito ni Tash, ay proud nga ang kanyang pamilya dito, lalo na nga ang kanyang mga magulang. Lalo na nga at first solo project ito ni Tash. Na mga mababasa nga sa mga IG post nila, gaya na nga lang kay Miss Charlene. Ganun din nga ang post ni Sir Aga, na hindi nga lang proud kay Tash, kundi maging kay Andres, dahil naman sa palaging trending na ang mutya ng Section E. Inamin pa nga ni Tash sa behind the scenes ng video, na naging emosyonal at naiyak na daw siya, pagkatapos niyang malaman ang pagkakaroon niya ng first solo project, dahil sobrang grateful daw siya dito. Na mababasa nga, "Sa totoo lang, naiyak ako sa bahay. When I found out, parang surreal moment. Super super grateful ako, kasi this is such a big opportunity and this is my first. I am so honored to have such a great project and a great team." Kaya naman, ay marami na nga ang mga nag-congratulate sa ating Dabarkads na si Tash, at mga excited na ngang mapanood ang Filipino adaptation ng Bad Genius the Series, sa pangunguna nga ni Tash. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?